Mga kabiyahe, punta tayo kung naalala niyo yung nakaraan, merong kumanta na isang matandang babae, si Nanay. At ngayon ay kakanta ulit siya. At tara, puntahan natin. So, ini na kita mga kabiyahe ka Nanay. Nay, si may mo nga yan?
Si Bernice Lapas,
Amo, pila na yung edad?
sesenta y singko.
ochenta y singko anyos.
Oo.
Maradyaw pa man ka ba sa gihapon mo kaskas ng gitara ba sa?
May bayo pagyapon.
Amo? Uman, pwede kami makabati kung ano mo kantahon, imo tugtugon guman.
Pwede pero libag lamang.
Way problema, basta kay makapamati kami, isa ka ochenta y singko, ochenta y singko anyos, oh.
Oo.
Hala, kay mama, isa ka kanta kinta na, kaya ato ipabati sa ato mga viewers.
No, sige na.
Okay, kanta, bumba.
Nagpabilin masuluho sama sa dahon laya sa kahanginan pinagpay. Walay tunong ang kabulan ug wala na kanako'y maluoy. Alaot, kintaw nako tinamay og biniay-biay, iwit og sinalikway sa kapalaran inayran. Hayasa na ako paingon, sikin sapay akong sangpiton. Sama ni atong dahon laya sa kahanginan ginadulaan. Ang sa luha magpatulo, kamingaw kalay.
Na. <laughs>
Nay, marajaw man ka ba ka jud nay na mo gitar, marajaw man ka mo gitik ng gitara oh. <laughs>
Kumatok-matok pagyapon bisan tiguyang na.
Amo.
Mm.
<laughs> Grabe sumiter. Oh, nay, salamat sa imo pagpabati sa imo marajaw na kanta. Sa pagpabati nimo sa imo marajaw na kanta, salamat karajaw.
Salamat sa may kumanta na ako kanta.
Oo. Ato ini ipakita sa mga Surigao nun, Siargao nun, na isa ka eighty-five anyos, marajaw mugitik ng gitara. Salamat, Nay.